Ito nga po pala yung aming double burner, ano. Itong isa po, yung niluluto ko pong ulam, yung gulay na may sardinas. At ito naman po, nasa kabila, yan po yung kanin. Good morning, mga kadayo. Muli po, kumusta po kayo? Maaga na naman po tayo nagising ngayon dahil mag-iikot-ikot na naman po tayo dito at maghahanap tayo ng gulay. Lulutuin natin sa almusal. Lalagyan natin ng sardinas. Tara, mga kadayo, magtingin tayo ng gulay. Ito yung lagayan natin timba. Tara. Maghahanap tayo ng gulay. Morning po. Sila nanay, maaga sila nagising, no? Maghahanap po ako ng gulay. Ito, daming gulay dito. Yun na yun. O, di ba? Kukunin natin lahat yan, yung talbos na yan, hanggang doon. Ayan, kukunin natin lahat yan. Tapos, lalagyan natin ng sardinas to. Di ba? Ano, libre lang gulay dito, mga kadayo. Yan, mga kadayo, ang daming talbos, sariwang-sariwa kasi ang lakas ng ulan kagabi. Kaya biglang dumami na naman yung mga talbos, oh. Ayan, kunin natin lahat yan. Tapos mamaya, punta tayo dun sa kumpare ko. May mga ano dun, dahon ng saluyot. Ayan, mga kadayo, oh, lumaki yung ano, tubig dito sa likod. Pumasok sa palayan, no? Doon sa likod ng bahay. Kunin muna natin yung mga talbos dito. Tapos, punta tayo mamaya dun sa kumpare ko. May mga dahon siya ng saluyot dun eh. Paghalu-haluin na natin. Yoy! Kuha tayo ng talbos. <laughs> Tiyuhin ko rito sa side ni Mama Jel. Ang dami kasing talbos. Sarap gulayin, ayun, oh. Alam mo naman tayo, mahilig tayo sa mga ganitong ulam, ano? Mamaya, kuha tayo ng dahon ng saluyot pa. Lumaki yung tubig dito sa likod, mga kadayo. Pati din dito sa kabila, oh. Pumasok yung tubig sa mga palayan nila, no? Ang lakas kasi ng ulan kagabi dito, mga kadayo. Kaya ayun, nag-overflow yung tubig dito. Pumasok na sa mga palayan. Ito na, mga kadayo, oh. Marami na tayo nakuhang talbos ng ano, kamote. Ngayon, pupunta tayo dun sa kabila, sa kumpare ko. Ano yun, Choy? Biyahe ka na, Choy?
Ano naman, ang pulo din naman, ang startering na.
Ah, hindi na umaandar. Ay, tulak ulit natin.
Eh, segunda man lang.
Sige. Sama natin si Choy dito sa kanyang sasakyan dahil hindi umandar.
Sige na.
Ayan.
Sige na.
Le!
Oo, ang dali lang eh. <laughs> Ayan, kunin natin yung timba natin. <laughs> Oh, mangayo ako, gulay to. <laughs> Ito yung gulayan ni pare. Ayan, ito na. Nandito na tayo sa gulayan ni pare. Ayan o, ang daming saluyot. Ang gagawin natin, hingi tayo ng saluyot nila, no? Ayan o. Paghalu-haluin natin mamaya ito. Ayan. Ang sasarap ng gulay dito, mga kadayo, dahil sariwa ito. Tapos lalagyan lang natin mamaya ng ano to, ng sardinas. Okay na to. Lagay muna natin dun sa ating lagayan. Ito yung timba ko na lagayan, no? Kita niyan. O, nandun na yung talbos ng kamote natin. Tapos meron pa tayong ano, talbos ng saluyot. Yan, ang dami, oh. O, di ba? Yan, oh. Yung bahay ng kumpare ko dun, oh. Ito, may sili siya dito, oh. Manguha muna tayo, no? Ayan. Okay na to. Ilang piraso lang, oh. Lagay na natin dyan. Tapos kuha tayo konti ng ano. Kuha tayo konti ng, ayan, oh, talong. Ito yung nakuha natin, no? Talbos ng saluyot. May tatlong pirasong sili at talbos ng kamote. Ayan, uwi na po tayo. Tayo magluto na. Ayan, hugasan muna natin. Babad muna natin sa tubig, mga kadayo, ano? Itong ating gulay. Ayan, bibili muna tayo ng ano, ng sardinas. Morning, Chay! Bakal ako sardinas, Chay. <laughs> Oo, mag-ulam ako ng sardinas.
Pula, hindi.
Maanghang po. Bibili muna tayo ng sardinas. Ayan. Ayan, Chay, kung kagigising din, ayan, oh. Hi ka nga sa vlog ko nga, Chay. Ayan. Kagigising, Chay ko. Ako yata yung buena mano mo, Chay, no? Ayan. Tsaka, Chay, mantika, Chay. Ito na, uwi na tayo. Tayo magluto na. Ang ating masarap na. Chay. Luto ng almusal, Chay. <laughs> Mainit niyo yung kaldero natin. Maglalagay lang po tayo ng mantika.
Isusunod ko dito yung ating sibuyas at bawang. Sunod natin yung kamatis. Isusunod natin yung ating sardinas. Maglalagay ko, mga kadayo, ng tubig. Mga tatlong lata po ng tubig ang ilalagay natin. Nalagyan ko na po ng tubig yan. Tatakpan ko lang po at hayaan po natin kumulo. Ayan, kumukulo na siya. Titimplahan na po natin. Maglalagay lang po tayo ng ating panimpla, no? At mamaya-maya ilalagay na po natin yung ating mga gulay. Sa puntong ito, mga kadayo, uunahin ko ilalagay yung ating talong, ano? Palambutin lang po natin ng konti. Eto na, mga kadayo, ilalagay na po natin yung ating gulay, yung talbos ng kamote at yung talbos po ng saluyot. Ito po yung ating ulam sa almusal ngayon. Masarap to, mga kadayo, dahil nilagyan ko po ng konting sabaw dahil gusto ko po talaga yung may sabaw pag ako po yung kumakain. Haluin lang po natin, ilubog lang po natin yung ating mga talbos, no? Yung talbos ng saluyot at talbos ng kamote. At mamaya-maya po lamang ay okay na po itong ating masarap na almusal. At ito na po, mga kadayo, luto na po yung ating ulam. Ito po yung talbos ng kamote na may talong at talbos po ng saluyot. Nilagyan ko po ng sardinas at kamatis. Dito po ako nagluto kanina. Ayan. Isinalin ko na po dito para handa na po tayong kumain. Ayan, mga kadayo, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. Hanggang sa muling video po natin. God bless po sa ating lahat.